Oh, laki ng tiyan, oh. Oh. Puno. Ang laki to. Sir. Ay, ang laman. Uy. Good morning, good morning mga dol. Ito, fishing tayo dito sa may buhaya uli. Kasi nito dami mga isda. Kaya binabalikan talaga natin. Fishing buddy natin si Abaday Nilo. Oy, shout out, shout out Nilo. Sana makarami kami. Yun ang spot. Ang ganda kasi grabe ang ulan kahapon. So, ang ganda. Kumain ko agad. Ayan mga dol, dito tayo ha. Ganda. Uy! Yan, binabalikan. Balik, balikan ng spot.
Eh, malalalim yan. Lalim pa.
Laliman pa. Yan, dito lang. Yan.
Lalim naman.
Ayun yan. Yung ready ko ng akin, hindi ako magba, ano. Uy! Uy! Uy, ganda ng size mga lods. <laughs> First catch. May premyo ka ang bulate. <laughs> Ayan. Mga nanonood dyan. Ay, dito ulit. Huwag yan. Ubus. Grabe, parang dinilaan yung pain ko.
Talaga naman champion, oh. Nilalaro lang. Ay, laki! <laughs> Uy, ang laki! Visit talaga dalawa ka na.
Oops! Ay, ang laki, oh! Ano ba ginawa mo? Ay! Ganun talaga mga idol, mga maswerte. Ah, Bayabas on the go! Nakadalawa na siya. Ay, tayo wala pa, ano ba yan? <laughs> Sige. Tumaya. Dali ka. Yun, malaki nun. Uy, ang ganda. Ang ganda ng hila dito. Alo, sakit siya. Uy, arroyo.
Maganda, maganda.
Pero ganda na size ng arroyo mga lods, oh. Okay, naka 0-1. Uy, grabe ko. Ay pala. Ay pala. Oo, sunod-sunod na. <laughs> Good size. <laughs> Ang ganda ng size ito. <laughs> Masaya na naman ang Pasko darating.
Tinakbo na ay pusa. Ali. Uy, yan. Uy, uy, dalawa, dalawa. No. No. <laughs> Ang ganda na sa'yo. Sino dalawa, dalawa? Yun lang. Akin ang masama. <laughs> Good size mga tol. <laughs> Pero isa na lang. Wala na. Tanggal na yung isa. Palit ulit ng sit up. You know? Kaliwiti pa itong loko nito. Ayan na si Bla Bla! <laughs> Oh, fencing. Sino mas malaki?
Oo, kita mo yan, oo.
Ay, mas malaki! Tungin na mas malaki. Mas maliit ang akin. <laughs>
Oo.
Galing. Mas malaki yung kanya. Pero ang ganda na sabit, oh.
Ay, putang ina mo.
Uy. Ito, tinakbo na kalon. <laughs> Ay, laki. Ay, laki. Eh, black pear. <laughs> Black pear. Uy,
Wala kami sa toy dito.
<laughs> Uy, ang laki mga doon. Malapit na mapuno. Bye-bye. Pala. Nag-push siya sa, ano eh, sa GC. Dami. Uy na, nawala. Ano na, ano na. Puta. <laughs> Uy, laki.
Good size lang.
Antayin mo na yung akin, antayin mo ang akin. Antayin mo. Ay, puta. Tinakbo na. <laughs> Ay, laki. Ay, laki talaga. <laughs> Grabe, ang laki. Ang bigat, Lord. Ang bigat. Uy, ganda ng hawak. Taba-taba. Uy, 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 uy. Tatalunan na eh. Yan na. Ang ganda ng hagis mo, Papa. Ayun na. Ayan na. Sa'yo. Ay, pusa. Teka, teka, kunin ko yung sa akin. Malaki yan. Uy, black pear. <laughs> Lilipat natin sa'yo. Red pair mamaya, red pair. Walaw.
Wala, hindi gumalaw.
Napagod.
Walang palag.
Bundok na bundok ang putapon niya.
Ah, oy, buntis, wag. Ayun na sa akin. Pakawalan yung buntis. Uy, laki ng tiyan, oh. Tingnan mo, oh, manganganak pa yan, oh. Laki ng tiyan, oh. Oh, buntis, pakawalan mo. O baka schistosomiasis lang.
Baka ikaw pang magbayad sa panak niya, hoy.
Yan, pinakawalan yung buntis. Padami ka ha, mga nakauli.
Baka mamaya cesarean pa yan, ikaw magbayad niya.
<laughs> Ilulubog na mga dulo.
Nalulubog yan, problema. Sabit.
Oh, yun. Uy, puchang gala. Ano nangyari? Huli ka. Pero ito, oh. Sus Maria.
Sabit yan, mga ano.
<laughs> Ay, nakuha mo na. Oh, laki rin pala.
Yung isa.
Takdali na sa baday, oh. Naku, laki pa. Uy! Good size. Sa'yo eh. Alam, malaki. Alam, malaki nga. Red pair. Ay, di, black pair. <laughs>
Tagal sumabit yung kay Nilo eh.
Oh, may laman. Oh, may laman nga, puta. Sabit lang, may laman eh. Talaga, putik na yan.
Laki pa.
Kalaki pa. <laughs> Ang laki pa. Baka wala mo yan, sabi mo, sabit lang eh. Ay na, untol-untol na oh. Duy, dali, ang laki. Nandun malaki. Uy, wag kang dito. Uy, four fingers. Ang laki nun. Doon nga tayo. Andun yung four fingers eh.
Uy, tatalon.
<laughs> Uy, malaki. Malaki to. Uy, nasalvage pa. Uy, sarang gambin, laki. Dali ka, boy. Uy, uy, malaki. <laughs> Ano na, day? Doon ka sa arroyo?
Tama na, umuwi ka na.
Doon ka sa arroyo. <laughs> Malapit na mapuno.
Umuwi ka na.
<laughs> Pero masipa mo tong...
Uy, grabe yun, oh. Laki. Naka-red pair na, grabe. Ayun, oh, mga lods, oh. Red pair. Ay, laki talaga naman. Ano naman? Ako, kukuha ko red pair. Red pair. Eh. Yun na, bilis. Lukin mo na.
Hoy, hayahay ka na dyan, ha?
Ayun na, umandar na naman. Teka. Ginugulo mo yung akin, ha?
Isek! Arroyo!
<laughs> Dumami arroyo dito. Tinakbo na! Tinakbo na! Uy, malaki to! Uy, malaki to! Oh, laki nga! <laughs> Uy! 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 Baday! Ang laki nito, Baday! Ah! <laughs> Puno na! Uy, grabe na to.
Tama na yan, pwede na yan.
Di pa, nangati pa eh.
Ha?
Nangati pa. Uy, grabe. Oh, ay, pamilya.
Ah, pwede na yan.
Uy! Grabe yan, ah. Mahiya magtanong. <laughs> Ala, laki! Black pair! Ayun na, tinalbog na. <laughs> Black pair. Pwede, good size. Putang yun, dali ka. Red pair uli. Ay, maliit.
Yun ang akin, oh. Uy, meron na pala. Uy, laki. Uy, laki. Uy, laki. <laughs> Uy, nasalvage pa. Eh, hindi na, ano lang. Huwag kang gumalaw, huwag kang gumalaw. Hindi, nakagat niya, oh. Sumabit lang siya sa maya. Salvage nga, oh. Wala sa bibig, oh. Ay, ay, ay. Ah! Ay.
Magaling ka naman. Napakawala na yung mga...
Uy, may laman pala to. Ala, ala. May laman pala. Lipat ko lang yan. Kita, ayun na, oh. Kita-kita mo yung floater, mga dol. Kita-kita mo talaga. <laughs> Ay, hindi malaki. Tingnan mo na, huwag kang istorbo. Ang laki. <laughs> Last ball, ibigay mo na ang plapla. Last ball na ako. Sige na, kibitin mo na kaagad kasi last ball na nga. Oh, yun na. Takbo mo. Last ball na to. Ay, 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 pares ka. Yun, malaki yan, malaki yan. Oh, suroy-suroy. Ay, laki nga. Wala, nakadali na. Ay, malaki pa to. Oh, malaki pa to. Ng last ball, nakadali. Sus, arroyo. Ayoko nito. Gusto ko yung last ball, yung red pair. Isa pa. Yun, ang last ball nadali. Last ball nadali. Last ball na talaga to. Yee! Goodbye. That's it for today, mga dol. Alas 11:30 na. Kailangan natin umuwi. Nilo, nag-harvest. So, tingnan natin. Uy, sumasakit yung paa ko. Patingin. Uy, grabe. Pare-parehas ang huli. Ando pa si kay Abaday. Sa akin. Oh, huwag tatalon. Yan, napuno. Uy, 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 napuno. Alright. Galing. Maraming salamat sa Buhayang Batong spot. Grabe. Thank you.